Yung bubble na A, bubble na I, bubble na O, bubble na
Okay, A, I, O, U.
U,
U ata yun, no? Anong tawag sa mga yun?
vowels.
Vowels. Ang gulo. Ah, ano pang pinag-aralan mo?
Um, Pilipino.
Pilipino. Ano pa?
Um, yung magsulat ng name ko.
Oh, sa, eh di, sabi sa'yo, talino ka na, no? Sabi sa'yo, pasok ka lang ng pasok para tumalino ka. Tignan mo, nalaman mo na yung mga vowels. Ako nung four ako, hindi ko pa alam yun eh.
Yung,
Nung yung mga vowels na letter A, I, O, U, di ba? Ako hindi ko pa alam yun. Ano pa? Anong pinag-aralan niyo sa Pilipino?
um, sabi ko doon sa may classroom, tapos pag English, tree, tapos pag,
Oh. Pag English. Tagalog.
um,
Tat Puno.
puno.
Ah, puno. Oo. Oo, pag, opo.
Ayun no, mga puno.
Oo, mga puno yan, mga trees. Pagka English, pag Tagalog, puno.
Puno.
Mm, tama. Ang galing mo ah. Sino nagturo sa'yo nun?
Teacher ko.
Ah, o di ba? Sabi sa'yo eh, matututo ka lang doon lagi sa school pag pumasok ka ng pumasok. Very good na si ate. Next time, iiyak ka pa?
Hindi.
Hindi na. Okay, very good. Yung baon mo, nasaan na? Natago mo?
Isa lang kinain ko.
Ah, isa lang kinain mo. May nagbigay sa'yo ng pagkain din. Ah, okay. Ilan na lang pasok mo?
Um, isa lang.
Isa na lang. Tapos, ilang, ilang araw ka walang pasok?
Um, five.
Four lang.
Four.
Four lang. Four lang na walang pasok. Sige na, kiss mo na si tatay. I love you.
I love you too.